Ako'y namumroblema eh dahil ang aking nilitasan sa akin ay hindi pa sariwang sariwa. Ang mga anak ko'y wala pa, nasa school pa ata. Ay, nako. Kayang mag-aalaga sa akin. Ako'y problema, problemado.
Hoy, kumare, kamusta ka na ga?
Aringat man nasakit ang nilitasan sa akin, hindi pa sariwa.
Ay, ako'y napunta dito para linisan ka ng kuko sana. Gawa ng wala akong pambili ng sabon.
Linisan ko.
Eh, ikaw lang naman ang customer ko.
Kumare, sa tingin mo ay makakaupo ako? Kita mo ang sakit ng inilitasan sa akin.
Eh, kahit ako'y nakaano na lang doon.
Kumare, ako yung tigig kay kumare call center ka magpaano, lumakad ka doon.
Eh, ikaw na nga lang nagtitiwala sa akin.
Oo, nagtitiwala bago gumaling ang ingrown ko eh, isang taon.
Mga bago pa naman ang cutex ko.
Eh, isang taon nga bago gumaling ang mga ingrown ko dahil sa kakalinis mo. Hindi ka naman maalam.
Eh, ano ga? Si, sino?
Sige, ako itigilan mo sa paglilinis ng pako. Ako'y namumroblema pang mag-aalaga sa akin. Ikaw na lang mag-aalaga sa akin.
Ay, naku, kumare, ako hindi po pwedeng mag-alaga sa iyo at marami akong obligasyon.
Is- Ikaw ay wala kang pambiling sabon na.
Diyan ka na. Abay, hindi. Kaya ko. Kaya ko. Kahit wala ka.
Eh, umalis ka na kung ayaw mo. Ba't kaya ayaw ng mga ito akong alagaan? At kaya walang mag-alaga sa akin?
Hey, kumaring kulot! Arin yung hanger, isa babalik ko na sa iyo.
Bay, himalat, isinauli mo yan. Iyan isang taon na sa iyo eh.
Kita mo naman ang labahin namin itambak na tambak doon at umulan na lang ng umulan. Sino makakapaglaban ng mga ngamoy kulob? Baka may haplit ko sa litas mo.
Bay, kumare, sa litas ko pa talaga kailangan mo ihampas.
Yan oh, buhay ka pa, nilalam mo ka na. Diyos ko, kumare.
Ikitin mo naman ang electric pan.
Maganda. Sa, saan nakatutok yan?
Bay, sa makina. Ang aking mga manana hindi na rin pumasok ata.
Anong plano mo sa buhay?
Ay, kumare, ako yung naghanap ng mag-aalaga nga pala sa akin. Eh, kay, ano, wala pa nga, ikaw na lang.
Oh, sino napili mo?
Pwede kang ikaw na lang mag-alaga sa akin, kumare.
Ako ang mag-aalaga sa iya? Ako nga hindi nag-anak, ako nga hindi nagpakatandang binata, dalaga. At ayaw, ayaw ko na may obligasyong alagain bago magpapaalaga ka sa aking damulag ka.
Kumare! Hindi naman na rin, ano, limang taon, lim- dalawang taon na rin.
Ate! Ikaw ang aalagaan ko sa laki ng kipay mo. Ako maghuhugas niyan. Ako nga'y diring-diri sa mga talatalaba bago akong paghuhugasin mo at pag-aalagaan sa iyo. Baka ang litas mo ay masuntok ko.
Kumare, ako yung nagtatanong lang naman ako kung pwede kang mag-alaga.
Ay, hindi.
Ba't gaya kinagagalit sa akin?
Hindi ako maaaring mag-alaga sa iyo, kumare, kung gayon lang din naman. Diyos ko.
Ba't ka tatanong na? Ito, ito yan, mga regla. Nagtatanong lang ako ng maayos, mababa, mahina lang ang boses ko. Kumare, pwede ka akong iyong alagaan. May sinigawan pa ako! Sila na nga binibigyan ko ng trabaho, ayaw pa. Kainaman ng mga taong ito. Mga mayayaman yata eh. May mga pera kaya hindi mag-alaga ng, ng litas ko. Ako lang naman eh, hindi naman tatagal ako ng ilang buwan, ilang linggo eh. Diyos ko! Kainaman na, walang mag-alaga sa akin. Isang linggo lang yata o tatlong linggo lang ako gagarni, aalagaan ni ayaw pa. Saan kaya makahanap, wala pa ang aking mga anak. Ako'y gutom na gutom na.
Ano kayang ulam sa amin?
Inay, anong ulam?
Arilitas ko, ulamin mo. Alam mo, hindi makatayo ang iyong ina. Magtatanong ko ng ulam. Paano pa makakapagluto diya? Walang kaaga-agapay sa buhay. Pagkaganing hindi na makajebong at lagi nang mainit ang ulo ko eh. Huwag niyo akong inaano diyan. Ako'y jibong na jibong na nga din eh. Kasi ang sakit ng litas ko.
Inay, pagbabahin niyo muna ako ng bag. Pagod na pagod na ako mag-aral ng matino eh.
Ka! Ka!
Si inay naman tawag ng tawag, hindi pa ako tapos sa ginagawa ko eh.
Ka!
Ano ba yun, Inay?
Anak, ano bang ginagawa mo? Ang tagal mo. Kanina pa akong tawag ng tawag sa iyo.
Ako naghuhugas ng plato?
Ako mga anak, i-apply mo sa munisipyo para sa ayuda, para ang ang mag-aalaga sa akin ipila. Ngayon ni isa walang mag-alaga sa akin eh. Kaya iki nagre-reklamo na. Utos ako ng utos. Ang iyong mga ulaga ay wala. Yan na lang ng bumiryal ang hayop na yan.
Siya, inay, magbibihis lang ako at ayusin ko na sa munisipyo ngayon.
Oo, eh, bilis-bilisan mo at para yung mag-aalaga sa akin ipila. Kahit isa walang mag-alaga dahil walang makain eh.
Eh, parang anak yan ni Kumaring Kulot eh. Hoy, di kay anak ni Kumaring Kulot.
Uhaw, kakagaling ko lang po sa munisipyo, nag-ayos ng mga ayuda. Makakakuha si inay ng fifty thousand at saka mga grocery.
Abay, gayong ga. Nagtagkat ako'y pupunta sa iyong ina. Pupunta ko sa iyong ina, sabay na tayo. Ay, maigi naman. At nang iyong inay maaalagaan ko ngayon.
Nay, nandito ang inyong kumare.
Eh ako'y naglilinis ng sugat, anak. Ano ga?
Hoy, Kumaring Kulot!
Ano yun, kumare?
Ako'y may dala sa iyo.
Ano na naman yun?
Pamihado matutuwa din ang asawa mo. At sabi mo yung naririnig ko'y parang hindi na tumitirek.
Bakit? Ako'y naglilinis.
Ay, aray, oh.
Kumare, itali mo nga are at ako'y naglinis ng...
Hawakan mo, aray, aray, magaling. Matutuwa din ang
Kumare, yan pa talaga ang dala mo sa akin? Sa halip ng prutas o gulay ang dalhin mo, ito pa talaga. Kita mo naman, litas ko yung mga nasasakit na.
Bay, kumare, hindi kayo, yun ang daing mo. Hindi na tumitirik ang sasawa mo, kaya kita dinalhan ko. Ako pa ang kinagalitan mo.
Sadyang kumare, kita mo kalilitis ko la, ah, kalilitas.
Eh, antay ka lang, kumare. Ako na mag-aalaga sa iyo. Digi.
Bakit naman kumare at mm, ikay may, nung isang araw lang, ikay gaya, kay ano, ayaw na ayaw ba akong alagaan nung isang araw?
Digi, kay...
Bakit ngayon ikay ang bait-bait sa akin?
Digi, ikay naghahanap ng mag-aalaga ka mo at wala ka mong mag-alaga sa iyo. Tang anak mo hinapasok.
Oo.
Ay, ako na ang mag-aalaga sa iyo.
Bite ka, kakausapin ko pa nga pala ang anak ko. Anong nangyari dun sa aking pinautos sa kanya?
Basta ako na mag-aalaga sa iyo, huwag ka nang kukuha ng iba, ha.
Aba, aba, aba!
Usapan na natin iyon.
Siya, sige, kumare.
Oo.
Lumayas ka na muna dyan. Umuwi ka muna sa inyo at nandiyan naman ang anak ko.
Ay, bukas ng umaga-umaga, pupunta na ako dito para ikimaasikaso ko na at malin, malanggas pati ang iyong litas. Diyan ka na, kumare.
Um, oo, umalis ka na, kumare. Ka! Ka! Ka!
Ay, naiwan ni Kumare. Parang magagamit ko dito. Ganito muna. Ka! Ka, ano kang nangyari sa inutos ko sa iyo?
Makaka-release na kayo sa isang araw ng fifty thousand at saka mga grocery.
Ah, gayon ba siya? Sige. Salamat anak at mm, kung gayon.
Bay, kumare, ako kaya ang mag-alaga kay Kumaring Kulot.
Abay, tayong dalawa.
Bay, ako na lang at ang laki pala ng makukuhang release fifty thousand eh.
Ay, kaya nga, ay di hati tayo.
Tapos may mga grocery pa. Eh, ako na lang mag-isa. Ta
Oh, ako na nga ang tagahugas ng...
Ayoko, akong kahit pa yun, iga ano kalapad ang talaba dyan, ay aking huhugasan.
Oh. Ako na ang maglalanggas, ikaw na lang yung magpupunas ng katawan.
Basta alang-alang sa pera eh. Talagang sasagpangan ko yan lahat kahit gaano katambok pa.
Ay, kahit puwit na nga lang ang akin.
Sige, bahala na, bahala na.
Hmm, maigi na lang si call center eh, nagpresentang mag-alaga sa akin. Pwede, kailan ko kaya pag-start yun si call center? Mamayang gabi o bukas na lang.
Hoy, Kumaring Kulot, ako na mag-aalaga sa iyo.
Hoy, kaming dalawa.
Ha?
At bakit?
Presenta.
Wala, sinipag ako mag-alaga. Eh, ang dami ko naman pala doon mga, ano, yung mga...
Nung isang araw, pinag-aalaga ko kayong dalawa. Ano sabi niyo sa akin? Pakiulit. Anong sabi niyo?
Hindi, may nakuha na akong ano, panglanggas.
May... Oo nga, ako na.
Wala akong pakialam sa inyong dalawa.
Aakyatin ko lahat ng puno, makuha lang ang mga gamot mo.
Nauna na si call center!
Hindi, nandito na kami eh. Mas nauna kami.
Bay, bay, wala kami, nauna eh, mas nauna kami.
Ah, bakit? Hindi ko may sinabi mag-start na ngayon ha.
Hindi, teka.
Bay, basta kami.
Pupunasan na kita ngayon.
Pupunasan na kita ngayon.
Pupunasan na kita ngayon.
O, tigilan yung dalawa.
Kumare, kumare, aray ang
Painom.
Ano ba nangyayari sa inyong
inom.
Painom.
Kumuha ka ng, kumuha ka ng
dalawa?
Painumin.
gamot. Gamot, gamot.
Uminom ka, kumare. Uminom ka. Ayokong nauuhaw ka. O, uminom.
Ano ka naman?
Uminom ka.
Ako na.
Ayokong nauuhaw.
Magsitigil nga kayo!
Kumare, nakakagulat ka naman eh.
Nakakagulat ka naman eh.
Hindi ko naman sinabi ngayon na ako nagpapalaga. Ah, ba't kayo ganyan?
Ay, kami na ngayon nagpipresenta sa iyo.
Siguro minalaman kayo ano?
Wala naman, kumare.
Wala, wala kami nalaman.
Wala kaming nalaman, kumare.
Nakasalubong niyo ang anak ko sa labasan?
Paano namin makakasalubong umalis na kami?
Hindi.
Siguro minamanmanan niyo kaming
Bakit?
Bakit?
mag-ina, ano?
Ay, meron, bakit meron?
Presidente ka, kumare?
Meron ba kami dapat malaman?
Oo nga, ano ba yon?
Ano yun?
Meron!
Ano?
Sadya!
Ano yun?
Porkit nagpakuha ako ng nagpalista ako sa City Hall, gaya kayong dalawa!
Ano yon?
Ay, may, ano yun?
Ano makukuha mo?
Ano makukuha mo?
Marami!
Hmm.
Magsilayas kayo!
Paliguan! Paliguan natin!
Ano ba? Sige.
<laughs>
Hmm. Hubare eh, hubare. Hubare.
Palig... Paliguan.
Baka yan eh kung ano ay pinupunas mo sa akin.
Basahan.
Ang ina mo.
<laughs> Pinunas pa.
Mo, pinunas mo pa sa mukha ko.
Basahan ka ta?
Oo ha.
Ang tanga ng hayop na rin. Abay, pagpunas-punas pa din sa mukha ko.
Ginarigari ko.
Hindi na, hindi pa kanin mo nag-uho na.
Ah, ginarigari ko pa.
Basahan. Basahan pala yan.
Okay na. One, two, three.
Basahan pala eh.
One, two, three.
Hindi nga, basahan ta.
Basahan niya.
Oo, action!
Palitan mo yung hayop ka.
Ay, kuba.
Ay ko ba?
Mo, naspuwing pa ako. Ay, mga mag-aalaga ang ito!
La, lalong uutas.
Ay, ay, sumabit din.
Lagong uutas. One, two, three.
Sa halip na gumaling ako.
Sabi, papaalisin mo na kami ha.
One, two, three! Action!
Ay, paliligo.
Magsilalis na kayo!
Paliligo.
Yung nilitasan sa akin, nilalong nabuka dahil ang tigas ng ulo niyo. Magsilayas kayo!
Ay, kung gayan din lang.
Magsilayas kayo!
Kung gayan din lang naman ang ugali mo, mautas ka mag-isa.
Mm, mm, yan, unan.
Hindi ako magsasawa sa iyo, hindi ko pagtsatsaga ng ugali mo.
Diyan ka na.
Ang laki-laki na.
Kaya si call center ang nauna!
Ang laki-laki naman ng awang ng ngipin mo. Akala mo kung sino ka? Ano ka, presidente para maging espiya kami? Ipaayos mo muna yung ngipin mo.
Hindi ka si Alice.
Elizabeth Ramsey.
Ay, ang hirap ng mga katulong ay garne. Hindi ko pa pinagagawa kung ano nang ginagawa sa akin, pati basahan, ipinunas pa sa akin. Aba, hindi mo na nagtanong kung ano iyon. May pagpunas-punas agad.